Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay magagayuma sa pamamagitan lamang ng larawan niya dyan sa cellphone mo? Yung mas lalo siyang mai-inlove ng husto sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa ng partner mo. Lalong-lalo na kung nararamdaman mo ngayon na ikaw ay baliwala na niya at nararamdaman mo rin na wala ka ng halaga sa kanya. At hindi mo gusto na tuluyang masira o magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang at dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo at dapat may larawan ka talaga sa kanya. Pwede ka rin naman gumamit ng actual photo niya kung mayroon kayo. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. I-touch mo lamang ito sa kamay mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mas lalong mai-inlove sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung sakaling okay na kayo at sobrang in love na in love na ang partner mo sa'yo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual at pwede mo na maipagpatuloy kung gusto nyo. Depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.